Eh, yun, yun, yun. Nasaan kaya kami? Nasaan kaya, nasaan kaya? Yun, alam na. Father's Day bukas eh. Sumimba muna. Pagkalabas, diretso simbahan. Tapos, yun, may treat ang aking asawa. Yaw, na dito sa Angel's Pizza. Nakalibre na naman. Siya'y pa, no? Ta, tayo kakain muna. Tay, tayo papasok na.
Maglalasagna ka din? Ay, magka-carbonara ka? O hindi? Magka-carbonara ka? Hindi.
Ah, carbonara.
Ha?
Carbonara. Siya. Kakain muna.
Ka?
Oh, kasama ko ngayon pa. Kasama ko ang aking anak at ang aking mga alam na, pangmasarapan na naman ito. Mga kapugi. Angel's Pizza. Subukan nyo, tikman nyo dito. Masarap.
Chicken.
Shout out sa tropang Kalabsaw. Tara, mga menu.
At saka carbonara.
Dito yung nagkuha ng pan-change.
Ate, carbonara, solo.
Solo carbonara po.
At saka Big Mac, baked cheese, mac cheese, mac and cheese, solo din isa.
Mac and cheese po. Solo din po.
At saka lasagna.
Solo mac and cheese.
Lasagna.
Solo din, ma'am.
Ah, ah, hindi, ano, regular.
Regular.
Ah,
Regular lasagna po.
ah, ah. At saka yung chicken with
Magkano nga yun?
saan na ba yun?
Ang tagal naman ni Jack.
Chicken. Saan ang chicken? At saka chicken and rice. Pwede walang drinks.
Ah, kasama na sa Joshua, ma'am.
Ah, kasama na. Okay, ah, sige.
Chicken and rice po. Yung chicken niyo, ma'am, spicy or regular?
Spicy.
Isang spicy.
Isa pong spicy chicken and rice. Isa din po regular.
Ah, ah. Hindi, antay. Um, tatlong regular.
Tatlong regular.
Ah, ah. At saka isang
Masarapan na. Ano, tropang Kalabsaw, tayo na din eh. Tayo kakain.
dalawa na lang yung
Ah, Angel Pizza yan.
Lemonade twelve dollars.
Yun.
Then isa pong extra.
Saan yun?
one thousand seven hundred. I received po two thousand.
Ah, eh, one seven. Isang kain. Siya, mamaya ako bibidyohan yung pagkain. Okay. Yan. Yan.
Buy one take one forever daw. Sana all. Yeah. Triple deal. seven nine nine at one nine nine at one one nine nine. Yun. Sana all. Bundle. Ah, talagang napakasarap mga pizza din eh. Yun. Yun, nakatatlong mga ang libre, naka one seven yun. Hmm.